Ah, ito, share ko lang. Ah, magandang content to ngayon. May matututunan kayo. Hindi puro content lang. So, ito po ay Nmax version two. Ang issue nito ay fuel pump. Ayan o, fuel pump. Kapag ang ignition nyo, nag, halimbawa, nag-ignition kayo, nag-ignition on, tapos hindi nagpapump yung gasoline nyo rito, hindi lumalabas. Meron ditong pump-pump eh, ito. Hindi dito lumalabas. Issue niya yung fuel pump. Tapos, ah, pakita ko mga ka-works kung paano mag-troubleshoot. Ito yung fuel pump. Yan. So, gumaga, chinek ko na tong fuel pump motor niya, gumagana na. Sa mga gusto mag-D I Y, kung mayroon kayong tester, madi-, uh, mache-check nyo kung alin ang gumagana o hindi. Pero kadalasan ang issue talaga nito, yung kanyang I C, fuel pump I C. Ang problema, doon sa fuel pump I C, nakabili yung customer bago sa online, yun nga lang, after ko may salpak, ah, hindi gumagana, pumutok ng fuse doon sa fuel pump niya. So, defective, pinabili ko na lang ng original. Pero kadalasan talaga fuel pump I C ang sira. Pinabili ko na lang ng original. Paano nga ba mag-check? Ito yung terminal ng fuel pump I C nyo. So, paano mag-check? Yung kulay red, pakita ko sa camera. Kailangan nyo ng test light. Kung meron kayong test light, tapos itap nyo lang dun sa ground, sa body ground, yung kabilang side, eh, tapos ito, positive groove. Ito yung kanyang, pakita ko lang, wait lang mga ka-works ha. Ito yung kanyang terminal. Uh, makikita nyo, kulay-kulay, ang kulay ng wire nito, kulay red tsaka, uh, yellow blue, yellow blue. Yung kulay red, uh, always kwan yun, uh, positive, laging nakailaw. Tapos yung yellow blue, ground yun. Siya yung magsisilbing trigger sa fuel pump I C. So pakita ko kung paano mag-check. Ito, positive groove, dapat, uh, isasalpak natin doon sa red na terminal. Ito. Yan. Pag naisalpak natin, yan, yung test light niya, dapat iilaw yan. So, susi natin ha. Yan. Hindi umilaw. Ibig sabihin, may problema. Check natin doon sa ground niya. Itong kabila, ground. Ground. So, susi uli natin.
Yun, umilaw. Ibig sabihin, good yung trigger ng ground. Automatic talaga namamatay yun, saka lang mabubuhay kapag umaandar ng unit. Kung nawawala, yung positive ground. Yan o. Salpak natin sa positive. Yan. Kapag naisalpak na na ito sa positive ground, ah, positive, positive, ah, positive wire, at hindi umiilaw, dito naman kayo pupunta sa kanyang fuse. May fuse dito. Ang pangalan ng fuse niya ay E F I. Ito yung mga ka-works. E F I. Yan. seven point five. Ang seven point five, uh, sa kanyang E F I ito. Ito, tetest rin natin kung okay pa siya. Wait. Test, uh, test light natin. Yan. Ibig sabihin, may linya. Ano, umiilaw. Umiilaw siya. Pero pagdating dito sa dulo, wala. So, palitan natin ng bagong fuse. Yung lumang fuse, seven point five. Dito kasi sa akin, uh, kita ko kasi putol ang fuse, pero sa camera hindi okay. Hindi kita kung putol o hindi. Pero tinesla, uh, tinester ko, busted siya. Ito yung ipapalit natin bago. Ayan. Ayan o, goods. Buo. So, kabit natin. Kakabit natin yung bagong fuse. Check na natin, napalitan na natin ang fuse. So, ito. Yun, umiilaw yung test light. Pagdating dito, umiilaw din. Ibig sabihin, okay na. Yung isang fuse, busted. So, dito kasi meron naman siya lalagyan na extra. So, balik na natin yung busted na fuse. Tapos balik ulit tayo dito sa kanyang, uh, terminal kung gumagana na pala. So, ang hinahanap natin, positive. Wala. So, check natin kung meron na. Susi muna natin pala. Yun, umiilaw na. Yan o, umiilaw na ang test light natin. Ibig sabihin, may linya na siya. Alam niyo mga ka-works kung bakit to pumutok ang fuse. Kasi nga, doon sa fuel pump I C natin, na kinabit natin kanina, ah, uh, doon siya naging dahilan kung bakit pumutok. Pagkasalpak ko pa lang ng fuel pump I C, pumutok na. Ibig sabihin, Grounded or defective yung nabili ni sir na I C. Yun lang mga ka-works, uh, laging check muna natin, mag-diagnose bago tayo magpabili ng pyesa. Double checking lang. So ganun lang po ang pag-check para malaman natin kung alin ba ang sira, yung linya o yung pyesa. So sana may natutunan po tayo. Hintayin ko lang yung client na makabili ng bago para may salpak na ito. Salamat.